Nay, parang medyo maalat po ata ang menudo ninyo ngayon. Mas masarap po yung luto ninyo last year. Oo nga po, Nay. At saka, kukuha po akong isang Tupperware pa. Medyo hindi po masarap, pero ipamimigay ko na lang po sa bahay ng mama ko. Ito ang nga salitang binitiwan ng mamanugang kong kararating lang, bitbit ang walang lamang lalagyan, ngayong halos tapos na ang paghahanda para sa pista. Sila rin ang mamanugang na, sa nakalipas na dalawang taon, ay kung ano-anong dahilan ang sinasabi, para makakuha lang ng handa, at mag-iwan lang ng kulang-kulang na isang libo para daw pantulong. Pero ngayon, napuno na ako. Ibinagsak ko ang lalagyan ng menudo sa sahig at sinampal ang manugang ko. Aba, oh! Ngayon, kayo naman ang isasalang ko. Ang pangalan ko ay Elena, pitumpung taong gulang na. Araw-araw akong pumupunta sa barangay hall para sa mga gawain ng senior citizen. Kahit masakit na ang likod at nananakit ang nga tuhod. Pinipilit kong maglakad. Nagpapasalamat na kaya ko pa. Sampung taon na rin mula nang pumanaw ang asawa ko. At mag-isa na lang akong nakatira sa bahay na ito. Nagmula ako sa probinsya at nagsikap sa buhay para mapalaki ang tatlong anak ko. Ang panganay kong si Marco, kuwarenta y singko na, ay isang manager sa isang kumpanya. Ang pangalawa si Leo, kuwarenta y dos, ay isang insurance agent. Ang bunso kong si Bella, trenta y otso, ay isang nurse na hindi pa nag-asawa at kasama ko pa rin sa bahay. Nakatapos na ako sa aking maobligasyon sa buhay. Napag-asawa ko na ang dalawa kong anak na lalaki at may mga manugang na. Ang buhay ko ay simple lang. Aktibo ako sa mga gawain sa barangay, nakikipagkwentuhan sa mga kaibigan, at hindi naman masama ang bawat araw. Nang magsimulang lumamig ang hangin at papalapit na ang taglagas, isang kagalakan ang nagsimulang umusbong sa puso ko. Malapit na ang pista ng aming bayan. Nung simula ng taon, laging sinasabi ng anak kong si Bella, "Ne, magpakaterna lang po tayo. Hindi na po maganda ang katawan ninyo." Alam kong nag-alala siya, at sa isang bahagi ngang isip ko, alam kong tama siya. Masakit ang likod ko tuwing umaga, at tumutunog ang tuhod ko sa bawat akyat sa hagdan. Ngunit hindi ko kayang isuko ang paghahanda para sa pista. Ang pagkain kakainin ng mga anak ko dapat galing sa kamay ko. Ito ang bulong ko sa sarili habang sinisimulan ang paghahanda. Pumupunta ako sa palengke, tumatawad sa presyo ng sangkap, at nasisiyahan sa bawat sandali nito. Itinakda ko ang malaking paghahanda sa darating na Sabado. Nagchat ako sa mga manugang kong sina Gina at Marites. Sa Sabado ang paghahanda para sa pista. Pumunta kayo ngang alas nuwebe ng umaga. Ngumiti ako habang iniisip ang mangyayari. Nakikita ko na sa isip ko ang Sabado ng umaga. Ang nga manugang kong naka-apron, ang nga anak kong nagbubuhat ng mabibigat na kaldero, si Bella na nakangiting naghahalo ng nga sangkap, at ako na nagbibigay ng mautos.
Sa isiping iyon, nawawala ang aking kalungkutan. Buong linggo akong naging abala sa paghahanda. Lunes, namili akong karne. Martes, bumili akong nga gulay. Miyerkules, kumuha akong nga rekado. Huwebes, dumating ang maramihang order ko at sinimulan ko ng maghiwa at maggisa-magisa. Biyernes, buong araw akong nasa kusina, naghahanda ng iba't ibang putahe. Masakit ang likod ko at nangangawit ang mga tuhod, pero hindi ako tumigil. Kailangan ko pang ihanda ang mga pampalasa para sa menudo, ang palaman para sa lumpia, at ang iba pang mga sangkap. Nang mapuno ang malaking kaldero ngang napakasarap na menudo, nabuhayan ako ngang loob. Naisip ko na ang mga anak kong natatakam na kumakain ng luto ko. Dumating ang Biyernes ng gabi. Nakaupo ako sa sala, hinihintay ang reply ng mga manugang ko. Kahit isang opo lang sana, pero wala. Nakita kong seen lang ang mensahe ko. Kinabahan ako, pero sinabi ko sa sarili ko, darating yan sila bukas. Baka busy lang. Dumating ang Sabado ng umaga. Maaga akong nagising, puno ng aga at pananabik. Naligo ako at nagsuot ng mas maayos na damit. Tinapos ko ang mahuling paghahanda sa kusina. Inilabas ko ang mga apron at hinilera ang mga malilinis na lalagyan. Bago mag alas nuwebe, dumating si Bella. "Nay, nasaan na po sila kuya?" Tanong niya. "Paparating na yon," sagot ko. Nagsimula na kaming dalawa. Lumipas ang alas nuwebe, naging alas diyes. Walang dumarating. Tinitignan ko ang cellphone ko, pero walang tawag o text. Alas onse, alas dose, wala pa rin. Tahimik ang bahay. Walang doorbell, walang katok. Nagsimulang bumigat ang dibdib ko. Hindi kaya sila darating? Pilit kong iwinaksi ang isiping iyon. Nandito naman si Bella, kaya namin to. Tahimik kaming nagpatuloy ni Bella. Maingat naming binalot ang daan-daang lumpia at hinalo ang malaking kaldero ng menudo. Ang amoy ng bawang, sibuyas, at kamatis ay kumalat sa buong bahay. Ang kamay ko ay walang tigil sa paggalaw. Bawat kilos ay memoryado ng katawan ko sa loob ng maraming taon. Lalong sumasakit ang likod ko, at nangangalay ang mga tuhod, pero hindi ako tumigil. Tinitingnan ako ni Bella, nag-alala, pero tango lang ang sagot ko. Dumating ang hapon at nagsimula nang lumubog ang araw. Halos hindi kami kumain ng tanghalian ni Bella. Nag-instant noodles lang kami at bumalik agad sa gawain. Basa ng pawis ang likod ko at hirap na akong huminga. Alas kwatro ng hapon, halos tapos na kami.
Habang hinahalo namin ang huling putahe, bumukas ang pinto sa harap. Huminto ako. Pumasok ang panganay kong si Marco at ang asawa niyang si Gina. Sumunod si Leo at ang asawa niyang si Marites. "Nay, nandito na po kami," masayang bati ni Gina, pero walang bahid ng paghingi ng paumanhin sa kanyang boses. Nahubad sila ng sapatos na parabang wala lang. Ganon din si Marites. Ngumiti lang sila at bumati. Walang salitang sorry dahil lata sila. Nagsimulang tumigas ang ekspresyon ng mukha ko. Pumunta sila sa kusina at tiningnan ang mga nakahandang pagkain. Puno ang lalagyan ng menudo, caldereta, at iba pa. Tumikhim si Gina at nagsalita. "Nay, parang medyo maalat po ata ang menudo ninyo ngayon." Natigilan ang kamay ko. Napatitig ako kay Gina, at may malamig at matalim na bagay ang gumuhit sa mga mata ko. Sumabat si Marites, "Oo nga po, Nay. At saka parang mas marami po atang sahog last year." Hindi ako umimik. Tahimik kong tinapos ang ginagawa ko. Sa tabi ko, napakagat-labi si Bella. Alam kong may gusto siyang sabihin pero hindi niya magawa. Nagsimula nang lumamig ang paligid. Pero parang walang pakialam ang mga manugang ko, inilabas nila ang kani-kanilang malalaking Tupperware. Dalawang malaki ang kay Gina, tatlong medium size ang kay Marites. Nagsimula silang magsalin ng pagkain na parang wala lang. Habang pinapanood ko silang walang pakundangang kinukuha ang pagkaing pinahirapan ko buong araw, may kumukulo sa loob ko. Nagmamadali sila, na parabang nag-unahan kung sino ang mas maraming makukuha. Pinigilan ko ang sarili kong magsalita. Nandito na rin naman sila. Pamilya pa rin kami. "Maghapunan muna kayo bago umalis," sabi ko. Naghanda ako ng lechon kawali. Inilabas ko ang paborito nilang ulam na inihanda ko pa kaninang madaling araw. Pero umiling si Gina. "Naku, Nay, pasensya na po. Sa bahay po kasi kami ni Mama kakain." Sumang-ayon si Marites. "Kami rin po, Nay. May usapan na po kami sa pamilya ko." Nantigas ang mukha ko. Buong araw ako naghintay, nagpawis at nagluto. Dumating sila ng huli, pinintasan ang luto ko, at ngayon, hindi man lang kakain dahil sa kani-kanilang pamilya sila pupunta. Nagsimulang umakyat ang lahat ng pinigilan kong emosyon. Dahan-dahan akong pumunta sa lababo para maghugas ng kamay. Habang tinititigan ko ang tubig na umagos, bumalik sa isip ko ang nga nakaraang paghahanda sa pista. Hindi lang pala ngayon ito nangyari. Dalawang taon na ang nakalipas. Isang buwan bago ang pista, sinabihan ko na sila. Pero sa mismong araw ng paghahanda, tumawag si Gina, mahina ang boses. "Nay, pasensya na po. May trangkaso po kasi ako. Hindi po ako makakapunta." Sabi ko, "Sige, magpagaling ka." Tumawag din si Marites. May mahalaga raw silang gawain sa simbahan. Sabi ko, "Sige." Ang anak ko lang na lalaki ang dumating. Tulong-tulong kaming tatlo ni Bella na maghanda.
Ang anak ko, tagabuhat lang. Nang matapos, naghain ako ng tanghalian. Pero ilang subo lang, nagpaalam na sila. May lakad daw. Kinuha nila ang tig-isang malaking lalagyan ng pagkain at umalis. Nang makaalis sila, naiwan akong malungkot. Bigla kong naisip na tawagan si Gina para kumustahin. Ilang ring. Sinagot niya. "Hello, Nay." Pero hindi na mahina ang boses niya, masigla na. Bago pa ako makapagsalita, may narinig akong ingay sa kabilang linya. Tawanan, kantahan, at tunog ng basong nag-uumpugan. Sigurado ako, nag-inuman sila. Mabilis na ibinaba ni Gina ang tawag, pero alam ko na, ang manugang kong may sakit daw ay nakikipagparty sa mga kaibigan. At nung nakaraang taon, pareho silang dumating. Pero tatlong oras na silang huli. Halos tapos na kami ni Bella. "Nay, pagod na po kayo," sabi nila pagpasok, walang sorry. Nanonood lang sila, ayaw madumihan ang damit. Nang matapos, inilabas nila ang tig-isang puting sobre. "Nay, tulong po namin." Tumanggi ako. "Huwag na. Para sa inyo naman to." Pero pinilit nila. Nang makaalis sila, binuksan ko ang sobre. Parehong may lamang isang libong piso. Isang libo. Halos gumuho ang mundo ko. Ang buong araw ng pagod at pagmamahal ko, tinumbasan lang ang isang libong piso. Doon nagsimulang magkaroon ng lamat ang puso ko. Habang naghuhugas ng kamay sa lababo, bumalik ang lahat ng alaalang iyon. Taon-taon, palala ng palala ang ugali nila. Pinatay ko ang gripo at bumalik sa sala. Umupo ako, hinang-hina. Niyakap ako ni Bella mula sa likuran. Sa yakap niya, isa pang mas masakit na alaala ang bumalik. Pagkatapos ng paghahanda last year, bigla akong nagkasakit. Akala ko pagod lang. Pero kinaumagahan, hindi ko maigalaw ang katawan ko. Ang bigat, ang sakit. Pinilit kong bumangon para pumunta sa banyo. Nakita ko sa salamin ang namumula kong mukha at mata. Ang taas ng lagnat ko. Bumalik ako sa kama at nanginginig sa ginaw. Kailangan ko ang tulong. Tinawagan ko si Marco. "Marco, anak, ang samang pakiramdam ko. Pwede mo ba akong dalhin sa ospital?" Ang sagot niya ay walang bahid ng pag-alala. "Nasa meeting ako, Nay. Si Leo na lang tawagan mo." Binabaan niya ako. Tinawagan ko si Leo. Ang sumagot ay si Marites. "Marites, anak, pakibigay mo kay Leo, masama ang pakiramdam ko." Malamig ang sagot niya. "Nasa bahay po kami ni Mama, Nay. Tawag na lang po kami mamaya."
Binabaan din niya ako. Nakatitig ako sa kisame. Tumutulo ang luha ko. Dalawang anak na lalaki, pero walang handang tumulong sa nanay nilang may sakit. Sa huli, tinawagan ko si Bella na nasa duty sa ospital. Narinig pa lang niya ang boses ko. Alam na niyang may mali. "Nay, anong nangyari? May sakit po kayo?" Sinabi kong hindi ako makagalaw sa taas ng lagnat. "Papunta na po ako," sabi niya. Nag-emergency leave siya at sumakay ng taxi. Pagdating niya, nakita niya akong nanginginig sa kama. Binihisan niya ako at isinugod sa ospital. Ang diagnosis, severe fatigue and dehydration. Kailangan kong ma-dextrose. Habang nakahiga ako sa hospital bed, bumulong ako. Akala ko, kapag may anak na lalaki, may katulong sa pagtanda. Pero mas maasahan pa pala ang isang anak na babae. Umiyak si Bella. Umiyak din ako. Magkahawak ang kamay naming umiyak sa loob ng kwarto. Pagkalabas namin ng ospital, gabi na. Inalagaan ako ni Bella sa bahay. Ipinagluto niya ako ng lugaw. Pero sa mga sumunod na araw, walang tawag o text mula sa mga anak kong lalaki. Kahit isang kamusta ka na, Nay, ay, wala. Sampung araw ang lumipas, wala pa ring balita mula sa kanila. Tiningnan ko ang chat namin, puro mensahe lang mula sa mga kaibigan ko at kay Bella. Sa mga panahong iyon, si Bella ang naging mundo ko. Araw-araw siyang umuwi para alagaan ako. Ipinagluluto niya ako ng masasarap na sabaw. Ang tunog ng kutsilyo at kumukulong tubig sa kusina ang naging musika sa aking tenga. Isang gabi, umupo siya sa tabi ko. "Nay, sa akin na lang po kayo tumira. Huwag na po ninyong pahirapan ang sarili ninyo." Doon na bumuhos ang lahat ng luha ko. Nang tuluyan na akong gumaling, niyaya ako ni Bella na mamasyal. Pumunta kami sa palengke. Kumain kami ng paborito kong fishball at kwek-kwek sa kalye. Ang simpleng sandaling iyon ay nagbigay sa akin ng ligaya at unti-unting naghilom sa sugat na iniwan ng mga anak kong lalaki. Habang pauwi, hawak niya ang kamay ko. Dati, ako ang gumagawa nun sa kanya. Ngayon siya na. Nang gabing iyon, habang nakahiga, naisip ko sila. Mga anak na hindi man lang ako dinalaw sa ospital. Doon ko napagtanto kung sino ang tunay na pamilya, kung sino ang tunay na anak. Bigla, isang malakas na tawanan mula sa sala ang gumising sa akin mula sa pagbabalik tanaw. Bumalik ako sa kasalukuyan, araw ng pista. Ang mga manugang ko, nagtatawanan habang nagsasalin ng pagkain. "Nay, pwede po kaming kumuha ng isa pa?" Tanong ni Gina. Hindi ako sumagot. "Medyo hindi po masarap. Pero ipamimigay ko na lang po sa bahay ng mama ko," sabi ni Marites. Sa narinig kong iyon, nagsimulang manginig ang kamay ko. Ang lahat ng sakit mula sa nakaraang taon, ang kasinungalingan, ang pera, ang panlalait ay sumabog sa loob ko, hindi ko na kaya. "Ano to? Anong tingin niyo sa akin?" Sigaw ko. Natigilan sila.
Kinuha ko ang Tupperware ng menudo na hawak ni Gina at ibinagsak ito ng buong lakas sa sahig. Blag! Tumalsik ang pulang sarsa sa lahat ng dako. Sa sahig, sa dingding, at sa puting damit ni Gina. Ah, ah! Sigaw niya. Yung damit ko! Nay, ano ba yan? Grabe naman po kayo. Sigaw ni Marites. Tindahan ba ito? Nanginginig kong sabi. Sa tindahan. Nagbabayad kayo. Anong tingin ninyo sa akin? Lumapit ako kay Gina at sinampal siya. Pak! Isang malakas na sampal ang umalingawngaw sa buong bahay. Naging isang magulong eksena ang lahat. Umatras si Gina, hawak ang pisngi. Ang mga anak kong lalaki ay hindi malaman ang gagawin. Si Bella, tumakbo para yakapin ako. Sa yakap niya, humagulgol ako. Hindi ko maintindihan. Paanong nanampal ang biyenan? Sigaw ni Gina sa asawa niya. Hindi na kami babalik dito. Nakakatakot, sabi ni Marites. Tumingin sa akin ang nga anak ko, malamig ang nga mata. Pinili nila ang panig ng nga asawa nila. Alis na kami, Nay, sabi ni Marco. Walang lingon-likot silang lumabas ng pinto. Hindi na kami babalik sa bahay na to. Sigaw niya, bago isara ang pinto ng malakas. Naiwan kami ni Bella sa gitna ng alat. Umupo ako sa sofa, tulala. Kinuha ko ang cellphone ko. May notification sa group chat. Binuksan ko ito. Isang bagong group chat na walang pangalan. Ang miyembro, si Marco, Gina, Leo, at Marites. Ang laman ng chat ang tuluyang pumatay sa puso ko. Gina. Baliw na yata. Ibinagsak ang pagkain at sinampal pa ako. Marites. Ulyanin na siguro, ate. Paano kung manakit na yan? Nanginginig ang kamay ko. Pero ang mas masakit ay ang reply ng anak ko, Marco. Oo nga. Kakaiba na si nanay ngayon? Ganyan ba lahat ng tumatanda? Leo. Mas mabuti pa siguro, kuya, kung hindi na tayo pupunta tuwing pista. Ano sa tingin mo? Marco. Oo naman. Sawang-sawa na ako sa stress na yan taon-taon. Hindi ako makahinga. Ang mga anak na pinalaki ko, pinagtatawanan ako kasama ng mga asawa nila. Gina. At saka, hindi naman talaga ganun kasarap ang luto niya, nakakainis lang na pinipilit tayong pumunta. Marites. Tama. Mas masarap pa lutong mama ko. Nakakapagod makisama. Marco. Nung tumawag si nanay na may sakit, sa totoo lang, naabala lang ako. Nandiyan naman si Bella. Bakit sa amin pa tumatawag? Leo. Ako rin. Buti na lang nasa biyenan ako nun. Bumagsak ang mga luha ko. Ang sakit.
Para akong sinasaksak ng paulit-ulit. Gina, kainis talaga. Kailangan ko pang dalhin sa laundry tong damit ko. Marites, ate, sa tingin mo, hindi kaya kailangan na niyang ipacheck kung may dementia na? Marco, naisip ko rin yan. Kailangan na nating dalhin sa doktor. Gumuho ang mundo ko. Itinuturing na nila akong baliw. Itinuturing na nila akong pabigat. Biglang may nagchat. Marco, teka. Kasama ba si nanay sa group na to? Biglang tumahimik ang chat. Pagkatapos ng ilang segundo, isa-isa silang nag-left sa group. Naiwan akong mag-isa. Ipinakita ko ang cellphone kay Bella. Nagiba ang mukha niya habang nagbabasa. Napalitan ng galit ang kanyang mga mata. Niyakap niya ako ng mahigpit. Nay, nandito po ako. Tayo na lang. Nang gabing iyon, hindi ako nakatulog. Paulit-ulit sa isip ko ang mga salitang baliw, ulyanin, abala. Dun ako nakapagdesisyon. Kinaumagahan, maaga akong gumising at nagbihis ng maayos. Tumawag ako kay Bella. Bella, anak, samahan mo ako sa abogado. Bakit po, Nay? Gagawa akong huling habilin. Matigas kong sabi. Ayusin ko na ang lahat. Nag-absent si Bella sa trabaho at sinamahan ako. Sa opisina ng abogado, inilatag ko ang lahat ng dokumento ko. Titulo ng bahay at lupa, mga passbook. Malaki-laki rin po ang ari-arian ninyo, ma'am, sabi ng abogado. Humigit kumulang sampung milyong piso lahat. Ilan po ang tagapagmana? Siya lang po. Sabi ko. Tinuturo si Bella. Nagulat si Bella. Nay, hindi po pwede. Paano sila kuya? Desisyon ko to. Anak, sabi ko. Maari po silang humabol sa tinatawag na legitima o sapilitang mana, paliwanag ng abogado. Wala akong pakialam, sabi ko. Gawin na ninyo ang papeles. Pinirmahan ko ang huling habilin. Ang lahat ng ari-arian ko ay mapupunta kay Bella. Pag-uwi, nagchat ako sa family group chat namin. Lahat ng ari-arian ko ay mapupunta kay Bella. Huwag na kayong babalik dito. Hindi ko na kayo mga anak. Pinalitan ko ang lock ng pinto. Sunod-sunod ang tawag mula sa mga anak ko. Hindi ko sinagot. Pagkaraan ng tatlong araw, narinig ko ang pilit na pagbukas ng pinto, sinundan ng malalakas na katok. Binuksan ko. Nandun silang apat, galit ang mga mukha. Nay, ano to? Bakit kay Bella lang lahat? Sigaw ni Gina. Sampung taon kaming nagsilbi bilang manugang ninyo tapos wala kaming makukuha, sabi ni Marites. Umupo ako ng mahinahon. Nakatanggap na kayo ng tig isang milyon noong kinasal kayo. Napag-aral ko kayo sa magandang unibersidad. Si Bella, hindi nakapag-master's degree para alagaan ako. Hindi pa nakapag-asawa.
Sino sa tingin ninyo ang mas may karapatan? Natahimik sila. Nung may sakit ako, nasaan kayo? Nung naghahanda sa pista, anong ginawa ninyo? At nabasa ko ang lahat ng sinabi ninyo sa chat. Baliw, ulyanin, at may karapatan pa kayong humingi? Namutla sila. Doon nila naalala ang chat. Umalis na kayo, sabi ko, tinuturo ang pinto. Tapos na tayo. Umalis sila. Walang nagawa. Gumaan ang pakiramdam ko. Lumipas ang mga araw. Inaalagaan ako ni Bella. Isang araw, nagsimula na namang sumama ang pakiramdam ko. Nawalan ako ng ganang kumain at laging nasusuka. Isang umaga, hindi na ako makabangon. Dinala ako ni Bella sa ospital. Pagkatapos ng maraming pagsusuri, lumabas ang resulta. Stage one stomach cancer, sabing doktor. Pero mataas ang tsansang gumaling dahil maaga nating nalaman. Naiyak si Bella. Sinabi ko sa kanya, huwag mong sasabihin sa mga kuya mo, pero hindi siya nakinig. Tinawagan niya sila. Nasa ospital si nanay. May cancer siya. Kung ayaw ninyong pagsisihan sa huli, pumunta kayo. Ilang oras lang, dumating silang apat, mukto ang mga mata. Lumuhod sila sa tabi ng mama ko. Nay, patawad po. Humahagulgol si Marco. Patawarin ninyo po kami, sabi ni Gina at Marites. Nakaluhod sa paanan ko. Pinagmasdan ko sila. Huli na. Pero salamat at dumating pa rin kayo, sabi ko. Naging matagumpay ang operasyon. Sa mga araw ng paggaling ko, hindi sila umalis sa tabi ko. Si Gina ang nagdadala ng paborito kong prutas, si Marites ang nagluluto ng masustansyang lugaw. Ang mga anak ko, gabi-gabing nagbabantay. Nang makalabas ako, sa bahay ni Bella ako tumuloy. Unti-unti, bumalik ang lakas ko. Nagbago sila. Isang buwan pagkatapos, niyaya ako ni Bella na magbakasyon. Nagplano kaming pumunta sa Palawan. Isang linggo bago ang alis namin, tumawag si Marco. Nay, pwede po ba kaming sumama? Pumayag ako. Sa Palawan, sama-sama kaming anim. Nung una, may ilangan. Pero habang tumatagal, nagsimula kaming magtawanan. Kumain kami sa magagandang restaurant, lumangoy sa dagat, at kumuha ng maraming litrato. Sa huling gabi, habang kumakain kami sa isang restaurant, natanaw ang paglubog ng araw, ngumiti ako. Ang mga kamay na dati naghahanda lang para sa pista. Bulong ko sa sarili, ngayon, kaligayahan naman ang ihahanda. Hindi ko binago ang huling habilin ko. Pero hindi na iyon ang mahalaga. Nagsimula kaming bumuo ng bagong alaala. Isang araw, sinabi ng mga apo ko na gusto nilang matutong magluto ng menudo. Pumayag ako. Sa kusina, kasama ko ang mga manugang ko na masayang naghihiwa ng mga sangkap, habang ang mga apo ko ay sabik na naghahalo. Dun ko napagtanto. Ang tunay na pamilya ay hindi lang nakabase sa dugo. Itinayo ito sa pagmamahal, pagpapatawad, at pangalawang pagkakataon.